Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Betty, ang inyong guro sa Araling Panlipunan six. Ngayon ay pagpapatuloy natin ang ating aralin tungkol sa pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Ngayon ay tututukan natin ang mga misyong pangkalayaan. Basahin at sagutin ang mga tanong. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Sinong J ang namuno sa dasal nang pinasinayaan ang Asembleya ng Pilipinas sa Manila Grand Opera House noong Oktubre sixteen, nineteen oh seven? Tamang sagot ay Jose Barlin. Anong B na nagbigay ng pag-asa sa mga Pilipino na matamo ang kalayaan sa oras na mapatunayan nila na sila ay may kasanayan at kakayahan na sa pamamahala at pagsasarili? Ang tamang sagot ay Batas Jones. Anong A ng Pilipinas na binuo ng mga Pilipinong nakiisa sa pamahalaang sibil habang inihahanda ang mga Pilipino sa pagsasarili at pagiging malaya? Ang tamang sagot ay Asembleya ng Pilipinas. Sinong M ang nahalal bilang Pangulo ng Senado? Ang tamang sagot ay Manuel L. Quezon. Sinong O ang apelyido ng nahalal bilang Speaker ng Mababang Kapulungan? Ang tamang sagot ay Osmeña. Ang Batas Jones nineteen sixteen ay nagtadhana ng kalayaan para sa Pilipinas. Subalit, hindi nito tiniyak ang takdang taon ng pagbibigay kalayaan. Nagpadala ang Pilipinas sa Estados Unidos ng mga misyong pangkalayaan upang makatiyak na ito ay matutupad. Nasa talahanayan ang ilan sa mga misyong pangkalayaan na ipinadala sa Estados Unidos. Noong nineteen nineteen, sa pamumuno ni Manuel L. Quezon, ang layunin ay magbigay ng rekomendasyon sa Kongreso ng Estados Unidos upang itakda ang kalayaan ng Pilipinas. Subalit tinanggihan ng mga Republikano sa Kongreso at ipinagpaliban ang pagbibigay ng kalayaan. Noong nineteen twenty-one, sa pamumuno pa rin ni Manuel L. Quezon, ipinahayag ang pagsalungat sa ulat nina William Cameron Forbes at Leonard Wood na ipagpaliban ang pagbibigay ng kalayaan sa Pilipinas. Nabigo pa rin ang misyon. Noong nineteen twenty-two, sa pamumuno ni Sergio Osmeña Senior at Manuel L. Quezon, ipinagpatuloy ang paghingi ng kalayaan. Nabigo dahil ayon kay Pangulong Warren G. Harding ay hindi pa napapanahon.
Noong nineteen twenty-three, sa pamumuno ni Manuel Roxas, ang layunin ay magbigay ng pahayag tungkol sa tunay na kalayaan at kalutasan ng alitan ng mga mambabatas na Pilipino at Leonard Wood. Subalit tumanggi si Pangulong Calvin Coolidge at sinabing hindi makabubuti sa Pilipinas ang humiwalay sa Estados Unidos. Noong nineteen twenty-four, sa pamumuno ni na Sergio Osmeña Senior, Manuel L. Quezon, Claro M. Recto at Manuel Roxas, itaguyod ang panukalang batas ni Fairfield tungo sa kalayaan ng Pilipinas sa paniniwalang ito ay maibibigay ng Estados Unidos. Subalit, nabigo ang misyon. Noong nineteen twenty-six, sa pamumuno ni Sergio Osmeña Senior, humingi ng kalayaan. Nabigo dahil sa kawalan ng interes ng pamahalaang Amerikano. Noong nineteen twenty-seven, sa pamumuno ni Manuel L. Quezon, ang layunin ay pabulaanan ng ulat ni Coronel Carmi Thompson tungkol sa Pilipinas. Nabigo ang misyong ito. Noong nineteen thirty, sa pamumuno pa rin ni Manuel L. Quezon, muling humiling ng kalayaan. Nabigo ang misyon. Noong nineteen thirty-one, sa pamumuno ni na Sergio Osmeña Senior at Manuel Roxas na tinawag na Osrox, ang layunin ay maghanap ng batas na titiyak sa pagbibigay ng kalayaan ng Pilipinas. Ang bunga, dinala sa Pilipinas ang batas Hare-Hawes-Cutting. Noong nineteen thirty-three, sa pamumuno ni Manuel L. Quezon, ang layunin ay muling maghanap ng mas mainam na batas tungo sa kalayaan kaysa sa batas Hare-Hawes-Cutting. Ang bunga ay napagtibay ang batas Tydings-McDuffie bilang pagbibigay ng batayan sa kalayaan ng bansa. Sinasabing ang batas Tydings-McDuffie ay halos kopya lamang ng batas Hare-Hawes-Cutting. Ang parehong batas ay nagsasaad ng sumusunod. Ang Kombensyong Konstitusyonal na bubuo ng Saligang Batas para sa Pilipinas. Ang nabuong Saligang Batas ng Pilipinas ay lalagdaan ng Pangulo ng Estados Unidos. Pagdaraos ng isang plebisito upang maiharap at mapagtibay ng sambayanan ang Saligang Batas at pagpapahayag ng kalayaan ng Pilipinas matapos ang sampung taong transisyon sa pamamahala.
Ayon kay Quezon, hindi mainam ang ilang probisyon ng Batas Hare-Hawes-Cutting tulad ng pananatili ng mga base militar sa Pilipinas, hindi patas na kalakaran sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, ang mga limitasyong nakapaloob sa pagpasok ng mga Pilipino sa Estados Unidos ay luluwagan at pagkakaroon ng makapangyarihang komisyonado mula sa Estados Unidos. Dahil dito, sinikap nina Osmeña at Roxas na iharap sa isang plebisito ang Batas Hare-Hawes-Cutting, subalit sinalungat ito ni Quezon sa dahilang magastos. Sa halip ay inayos niya ang lehislatura sa pamamagitan ng pagpapalit kina Osmeña bilang Pangulong Pro Tempore ng Senado at Roxas bilang Speaker ng Kapulungan ng mga Kinatawan. Pagdating ni Quezon sa Estados Unidos ay lubha siyang nahirapan sa kanyang misyong pangkalayaan dahil may mabigat na isyung pangkabuhayan sa Estados Unidos. Ngunit sa kabila noon ay nagsikap si Quezon na makakuha ng suporta mula kina Senador Millard Tydings at Kinatawan John McDuffie. Bilang tugon sa misyon ni Quezon, nilikha ni Tydings at McDuffie ang isang batas na halintulad sa Batas Hare-Hawes-Cutting, maliban sa idinagdag na salitang complete, ganap sa unahan ng salitang independence, kasarinlan. Noong Marso twenty-four, nineteen thirty-four, pinagtibay at nilagdaan ni Pangulong Franklin Delano Roosevelt ang Batas Tydings-McDuffie. Suriin kung wasto o mali ang isinasaad ng bawat pangungusap. Isulat ang sagot sa sagutang papel o sa inyong kwaderno. Una, lahat ng misyong pinadala ng Pilipinas sa Estados Unidos ay nabigo. Pangalawa, ang misyong Osrox ay pinamunuan nina Sergio Osmeña Senior at Manuel Roxas. Pangatlo, tinanggap agad ni Manuel L. Quezon ang panukala nina Sergio Osmeña at Manuel Roxas tungkol sa batas Hare-Hawes-Cutting. Pang-apat, naging magkaiba ang pagtanggap nina Quezon at Osrox tungkol sa batas Hare-Hawes-Cutting. Panglima, ang Batas Jones nineteen sixteen ay nagtadhana ng kalayaan para sa Pilipinas, subalit hindi nito tiniyak ang takdang taon ng pagbibigay ng kalayaan. Ang pang-anim, naghanap si Quezon ng mas mabuting batas kaysa batas Hare-Hawes-Cutting para sa pinakihihintay na kalayaan ng Pilipinas.
Sagutin ang sumusunod sa maikling pangusap. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Ang bawat bilang ay bibigyan ng limang puntos. Laging tandaan, sa pag-aaral, walang madaling daan. Ngunit ang tagumpay ay tiyak sa mga handang magsakripisyo. Paalam!